Taong 2022, dumating sa Israel ang 5 red heifer mula sa Texas. Ito ang isang tanda sa pinaniniwalaan natin ang pagpapatayo ng 3rd Temple. Sa ika-4 na taon ng paghahari ni Haring Solomon sa Israel, pinatayo nito ang kauna-unahang templo ng Diyos. Dito inilagay ang Ark of the Covenant at iba pang mga temple treasures. Naging sentro ito ng pagpupuri ng mga Israelita sa mahabang panahon. Ngunit nasira ang First Temple nang sugurin ng Babylonia ang Israel sa pangunguna ni Haring Nebuchadnezzar II. Ngunit hindi nagtagal ay napatayo ulit ang templo sa pangunguna ni Zerubbabel na siyang inappoint ng Persia bilang governor ng Judah sa unang batch ng Jews na bumalik sa Israel mula sa pagkabihag. Ngunit kalaunan rin ay nasira ang templo ng mga Titus Army. Ngayon, ayon sa balibalita, mayroon na ring balak ang Israel na ipatayo ang 3rd Temple na maaaring ang magiging huling pisikal na templo. May kumakalat ngayon sa internet na suportado ng Israeli government ang pagpapatayo ng 3rd Temple. Pati na si US President Donald Trump ay hayagan na rin niyang sinabi na suportado nito ang konstruksyon ng templo. Gaano kahalaga ang 3rd Temple para sa mga Hudyo at sa ating mga Kristiyano, lalo na sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus? Ang templo para sa mga Hudyo ay napakahalaga dahil naniniwala sila na naroon ang presensya ng Diyos at ito'y isang katuparan ng mga propesiya sa Old Testament. Ang templo na rin ang naging sentro ng kanilang pagsamba sa Diyos. Ang pagpapatayo sa ikatlong templo ay sinasabing ang pagpapakita din ng Mesaya na hinihintay ng mga Jews. Ngunit para sa atin, dumating na ang Mesaya, ang tagapagligtas ng sanlibutan. 2,000 years ago na ang nakakaraan at muli siyang babalik dito sa mundo. Ngunit bago pa man yan, ay mayroon munang magaganap na mga pangyayari, ang mga tanda sa muli niyang pagbabalik. 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 to 4, sinasabi ang ganito: Huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng subail na itinakda sa kapahamakan. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Bago pa man dumating ang ating Panginoong Hesus, mayroon ng isang huwad na Diyos ang magpapakilala sa buong mundo at uupo siya sa templo ng dakilang Diyos. Ito ang kalapastangan ng gagawin ng Antikristo sa panahon ng 7 years tribulation.
Kaya para sa ating mga Kristiyano, hindi lamang pangkaraniwan ang kwento ng Third Temple, kundi isang tanda ng muling pagbabalik ng Diyos. Ngunit paano kung hindi naman talaga pisikal na templo ang tinutukoy roon? Paano kung ang espiritu ng Antikristo ay nasa mundo ngayon? 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Tayo ang templo ng Diyos, ngunit marami sa atin ang ignorante at hindi alam ang bagay na ito. Dahil dito, ginagawa natin kung ano ang gusto nating gawin to the point na hindi natin namamalayang iniidolo natin ang isang bagay. Lagi nating pinupuna ang pangangailangan ng ating mga sarili at isinasantabi ang Diyos. Iyan ang gustong resulta ng espiritu ng Antichrist. Dahil nais niyang kontrolin at magkaroon ng impluwensya sa iyong buhay. Kaya lagi tayong maging alerto. Sinabi ng ating Panginoong Hesus, magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. Pati na si Apostle Peter ay sinabi ang ganito, maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang leyong umuungal at aaligid-aligid na naghahanap ng malalapa. Hindi man natin alam kung anong uri ang Antichrist at ang templo, ngunit sana'y maging handa tayo sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Subscribe and follow for more videos like this. To God be the glory. Goodbye.